Three things you need to do to have a meaningful Holy Week. Number one, silence. Ang ingay ng paligid. Subukan mong tumahimik. Subukan mong magnilay. Subukan mong huminto. Dahil sa katahimikan, mangungusap ang Diyos. Ang sabi ni Mother Teresa of Calcutta, "In the silence of our hearts, God speaks to us." Number two, sacrifice. Ang daming sinakripisyo ni Jesus. Maski sarili niyang buhay, inalay niya para sa atin. Ngayong Holy Week, ano ba ang kaya mong isakripisyo? Your addictions, gaming, TVs, internet. Spend quality time with the Lord. Be one with the sacrifices of Jesus. Lastly, number three, service. Papaano ka makakapaglingkod sa kapwa? You are called to serve and love other people. Pagkakawang gawa ang tawag dito. Ang sabi nga ni Santiago chapter 2 verses 17 to 22, ang pananampalatayang walang pagkilos ay patay na pananampalataya. My dear friends, a blessed and meaningful Holy Week to every one of you. Amen.